Meron na naman po tayong customer na mapagawa ng Infinix Hot ten Play. Ang sira po parati na itong mga to ay halos puro charging pin at saka fuse lang. Maliban syempre sa L C D. Kaso nga lang, napansin ko talaga na napakalambot ng charging pin na ito dahilan para madaling masira. Ito yung mga pwede nyong gawin para tumagal yung charging pin ninyo. Syempre, unang-una ay yung dapat hindi nyo ginagamit habang nakacharge. Dapat yung mga bata, hindi nila ito ginagamit pag palubat na, lalong-lalo na yung mga chikiting natin na mga uh, five or six pababa pa lang. Kasi alam naman nating lahat na medyo mainitin ang ulo ng bata pagka ganitong senaryo. At kung halimbawa nakacharge ito, mas malaki yung chances niya talaga na masira. Yung sinasabi nila na po pwede daw bang i-convert sa Type C yung ganitong klase, nakita ako ng nakaraan, ginawa nila yon. Kaso nga lang, ang pangit po ng kinalabasan at ganun din po, malambot kasi yung charging board na ito mismo. At medyo China rin yung kanyang charging pin. Meron ding isang solution na nakita ako nitong nakaraan at pinakita sa akin na sabi niya sa akin na two years na raw yung kanyang cellphone, hindi pa rin napapalitan ng charging pin kahit na ginagamit niyang i-charge. Ang ipinakita naman niyang solution ay yung magnetic charging cable. Tama nga naman kasi natatanggal lang yung wire pero hindi natatanggal yung charging pin na nakasuksok na lang siya parati doon sa cellphone. So possible na po pwedeng makatulong yon. Pero sa main topic tayo dito ngayon mga lods, na karamihan ng mga nagpapagawa dito sa akin ay gamit-gamit ng mga bata talaga. So sa ating mga magulang dyan na ipinapagamit tong cellphone na to sa mga bata, i-full charge nyo po muna bago nyo iabot sa kanila. Ngayon pagpalobat na, kunin nyo na po muna sa kanila at i-charge nyo po muna, napatayin nyo muna tapos i-charge nyo na mabuti. Kasi napakatagal naman pong malobat na ito. Huwag pong kakaligtaan na hindi ma-charge talaga dahil pagka charge habang ginagamit, ito talaga yung nagiging sanhi niya. Applicable po ito sa lahat ng micro U S B, ang kanilang mga saksakan ng charger o yung U S B, yung kanyang saksakan dahil napakalambot po kasi talaga yung charging board nito. Pero yung Type C po ng mga Infinix na ganito ay matibay na matibay naman po kasi hindi ko alam kung bakit pero ma mas matibay talaga na mas malayo kasi wala pa ako napapalitan masyado ng mga Type C na ito. Ito rin po yung mga sintomas na charging pin na po ang sira nito. Una ay pagka po yung mabagal na po siyang mag-charge. Pangalawa naman po ay yung ina kailangan may angle-angle na po yung kung paano i-charge. Pangatlo po ay yung nagiging forty-seven or minsan hanggang fifty, hindi masyadong nagpo-full charge yung unit, possible charging pin na po yun. Yun, pag naghahanap naman po kayo ng pagawaan na hindi ganun kamahal ang singilan, idala nyo po sa akin dito sa L R T Balintawak. Paalam po kami ng L R T Balintawak. Antayan lang din po ang gawaan na ito. Mula alas dose po ng tanghali hanggang alas nuwebe po ng gabi bukas po kami. Lunes hanggang Linggo. Bumibili rin po kami ng mga sirang cellphone para ibang pyesa sa mga ibang dumadayo rito sa atin na hindi Napaghandaan yung ibang problema ng cellphone niya. At hanggang doon na lang po, maraming maraming salamat po sa panonood. Papa Jam nyo, signing out na po.